narito na naman tayo para sa isang napakasweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Priyansi ay aking pagpapatuloy ng kanilang love story ay pumunta na naman sila Kalingap Rob at ang Kalingap Team sa bahay nila Viancy. Kahit alam nila na napakadelikado ng kanilang lugar ay talagang pumunta pa rin sila at bonus ay kasama ngayon si Dr. Dab. Kahit na napakasama ng panahon ay sinikap pa rin nila na puntahan si Beyoncé at ang kanyang pamilya upang mabigay ang mga tulong galing sa mga sponsors. Kahit na napakasama ng panahon umuulan ay todo pa rin sila sa pagbitbit ng mga gamit papunta kay Beyoncé. Kasama dito si Kalingap Edu. Kahit na napakalakas ng ulan ay sinikap pa rin nilang dalhin ang mabibigat na kalan at tangke ng gas papunta sa bahay ni Lavian Kinilig naman ng ating mga viewers dahil bihis na bihis si Kalingap Edu papunta kila Ate Viancy para siyang maniligaw sa kanyang attire. Pagsalubong naman ng Kalingap team sa bahay ni LaViancy ay tumambad sa kanila ang napakasipag at napakaganda na si Viancy na kahit naman napakalakas ng ulan ay todo kayod sa paglalaba. Kahit na Sabado at dapat nagpapahinga siya, talaga namang todo trabaho siya sa paglalaba dahil para makatulong sa kanyang pamilya. Sabi nga ni Kalingap Rab at ni Kalingap Edo baka naman magkasakit si Ate Vianzi niyan dahil kahit umuulan ay okay na okay lang sa kanya basta ituloy niya lang ang kanyang paglalaba. Hindi na nga pinatagaan ni Viancy ang kalingap team sa labas at agad-agad niya itong pinapasok dahil nga sa bumubuhos na ulan. Makikita natin ang simpleng bahay ng pamilya ni Le Viancy at dito pinaupunan niya ang mga kalingap team para makapagpahinga naman. Matapos nito, agad-agad silang inalok ni Beyoncé ng mainit na kape dahil siya daw ay nag-aalala sa kalingap team dahil napakalamig daw sa labas. Kaya naman natouch ang kalingap team sa kabaitan na ipinapakita ni Beyoncé. ng puso Humanga na naman ang viewers sa taglay na kabaitan ni Biancy na siyang pinagmamalaki talaga ng kanyang pamilya. Kaya naman hindi na nakakapagtaka kung marami talaga ang mga gustong mag-insponsor sa kanya o mga sumusuporta. Talaga namang nakaupo lang si Kalingap Edu ngunit nakangiti siyang nakatingin kay Beyoncé dahil siguro humahanga siya sa kabaitan nito at sa ugaling pinapakita niya. Talaga namang napakaswerte talaga ng pamilya ni Beyoncé sa kanya dahil bukod sa mabait na siya, maganda pa. Habang hinahanda ni Beyoncé ang kape para sa kanya mga bisita, ay agad-agad na sinet up ng kalingap team ang mga dala nilang kalan at gas. Dahil dito, lubos-lubos ang pagpapasalamat ni Beyoncé at ng kanyang mga magulang. Dahil dito, hindi na rin sila magpapakahirap na magsinde ng uling o mausukan man lang para lang makapagluto. Kinilig naman ang Kalingap Team noong abutan ni Viancy ng tasa ng kape si Kuya Edu. Alam naman nila na hindi ito umiinom ng kape, ngunit dahil si Viancy ang nagtimpla, ininom pa rin niya. Tinikman niya man lang kahit konti. Pagkatapos nito ay umupo na rin si Viancy Nang medyo malayo lamang kay Kalingap Edu Dahil halata pa rin na hindi siya mapakali at nahihiya pa rin siya dito Sa kanilang pag-uusap, sabi naman ni Kalingap Edu na gusto niyang bilhan ng washing machine si Viancy Dahil napakahirap kayang maglaba ng kamay lamang ang gamit Maya-maya, nagulat ang lahat sa ginawa ni Kalingap Edo. Oh. Ako naman <hug> <laughs> <Hada na. laughs> Ba, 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 may sakit, ba, ba? Kinilig ang lahat pati ang Kalingap Team sa mga nangyari dahil si Kalingap Edo ay biglang tumayo at nilabhan ang mga labahin ni Ate Vianci. Isa na ba itong pahiwatig na parang maniligo na si Kalingap Edo? nakikita naman natin na nagpapanik na naman si Ate Viancy dahil hindi niya alam ang gagawin. Ayaw magpapigil ni Kalingap Edu sa pagtulong sa kanyang paglalaba. Kaya naman dahil dito ay kinilig talaga ang mga viewers. Todong-todo na naman ang pamumula ni Viancy dahil hindi na naman siya mapakali, parang kinikilig na naman siya sa mga biglaang ginagawa ni Kuya Edu. Lahat yata ng manonood at ang Kalingap team na nandoon ay talagang kinilig dahil ito ang unang pagkakataon na hinawakan ni Ate Viancy si Kalingap Edo. Kahit anong pigil kasi kay Kalingap Edo ay ayaw niya talaga dahil gusto niya talagang tumulong. Ngunit sa huli sabi naman ni Ate Viancy na ipagpapatuloy niya na lang kapag nawala na ang ulan at doon ay pinagbigyan na siya ni Kalingap Edo. Napaka helpful ko talaga, no? Bakit maglalo pa ba lang ganito? Nag-aalala mo kami eh. Pagkita mo, nagbabagin ha? Paano ka niyan pag magkasakit ka? Pagkatapos ng kanilang maiksing paglalaba ay nag-usap-usap na silang dalawa. Pinipilit nga siya ni Kuya Edu na magsalita dahil napakatahimik talaga ni Ate Viancy. Maya maya ay napansin ni Kalingap Edu ang kamay ni Ate Vianzi. Wala kayong washing machine dito? Wala. Ay, kaya nga naman pala. Manual? manual. Kaya nga naman. Nakakagod yan. Tingin nga na kung may mukha manong. Kung <laughs> mas mano pa sa'yo. Mas mano pa ang kamay ko sa'yo. Grabe. Sobrang sa laba? Kaya nga, sobrang sipag mo. Kinilig naman ng mga viewers dahil talagang concern na concern si Kalingap Edu kay Ate Viancy. Noong magutom na silang lahat ay hinanda na ni Viancy ang kanyang niluto. Inangaan na naman si Beyoncé ng kalingap team dahil sa kanyang pagkamaalalahanin at magaling magluto. Anong nilagay mo dito? Bakit ang sarap? Hmm? Asukal lang po yan. Ha? Asukal? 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 Asukal, Asukal po. Asukal? Yes. Salamat ha. Welcome po. Hmm? Welcome po. Welcome po. Plus points na naman si Ate Vency dahil sa kanyang cooking skills. Nagpasalamat sa kanya ang kalingap team sa masarap na merienda. Nag-usap pa sila ng kung ano-ano mga bagay, ang kanilang mga pamilya at dumating sila sa point na nag-usap sila kung ano ang kanilang mga paboritong pagkain. Sabi naman ni Kalingap ay sana next time ay paglutuan din daw siya ni Viancy ng kanyang paboritong tinola na Salamat po kay Eds. Hayaan niyo po sa sunod po. Pipilitin ko po maging model, model. Bago umalis ay nagbigay muna sila ng mga pera na galing sa mga sponsors. Pagkatapos nito ay umalis na rin ang Kalingap Team. Sana ipatuloy pa natin silang subaybayan at suportahan. Si Ate Biancy at Kalingap Edu, ganoon na din ang Kalingap Team. Yun lamang at maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, bye. Ma